We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Patawad.
NANI?
Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. Takbo. Mga loko-loko. Uy, ang laking bahay oh. Diyan tayo mga roling.
Tara, panigurado mayaman nakatira dyan.
Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na malwalati. Hala! Takbo, takbo, may malaking aso, takbo.
Pwede po ba mangaroling?
Oo naman, sige, kanta lang kayo. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig. Trippings ka talaga, kuya. Masarap sana ulam mo mamaya.
Mangangaroling po kami.
Sige, kanta lang kayo mga idol. Two joints! <laughs> Shot muna mga tropa. Ay, ay. Ay kuya, salamat na lang po. Mababait po kami. Hindi po kami nagayahan. Sige, simulan nyo na. Ang kampanay tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Wala pala kaming pera na ibibigay sa inyo. Ay, ay.
What? What the fuck?
A few moments later.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ang galing nyo naman kumanta. Ito, three hundred para sa inyo.
Wow, thank you.
Sayang, naunahan pa tayo. Ang swerte naman nila.
Sana all.
Hays, kainggit.
Huwag mawala ng pag-asa. Positive lang palagi.
Tama, kaya huwag tayong tumigil. Tao po, mangangaroling lang po.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
Bruh.
Katulog ka sana ng maayos.
Meanwhile,
<laughs> Mangangaroling lang po.
Gumukuti-kuti-tap, bumubusi-busilap, ganyan ang itak ng mga bumbilya.
That was legitness. Yeah, it was. Huh?
Okay. Grabe, napakamalas naman.
Mag-try pa tayo, baka swertehin tayo.
Okay lang yan, mag-ikot-ikot pa tayo.
Laban lang guys.
Tumpak, accurate, sumuko talo.
Ate, pwede po ba mangaroling? Sige lang. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako sa araw ng Pasko.
Mamamasko po.
Ampaw na ibibigay ko para surprise.
Ay, salamat sa'yo. Merry Christmas!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Merry Christmas rin sa inyo. Sana maging masaya kayo. Hihi.
Tara, simulan na natin. three, two, one, go!
NANI? Bruh.